Dito na tayo sa Binangonan mga kaibigan. Malapit na tayo sa bahay.
Bahala ka sa buhay mo.
Maraming salamat sa Panginoong Hesus at ginabayan ako sa aking pag-uwi, papauwi sa bahay namin. Maraming salamat sa Panginoong Hesus mga kaibigan. Bubuntot lang tayo dito sa sasakyan kay para mahirap umovertake, eh, masikip. Kaya buntot lang tayo dito mga kaibigan.
Bahala ka sa buhay mo.
Bibigyan natin ng sticker yon mga kaibigan doon sa taas. Ay medyo masikip dito, doon tayo sa taas titigil. Akyat tayo doon sa taas. Bago tayo kumaliwa papunta sa street namin mga kaibigan. Dito, pwede na to dito sa ano, tatabi ko lang mga kaibigan. Ito na, tatabi na ako dito. Ito na, nandito na sila sa likod ko mga kaibigan. Paparahin ko na lang at iabot ko na lang yung sticker ko mga kaibigan. Dagdag ano din to mga kaibigan. Dagdag followers din to natin mga kaibigan.
Bahala ka sa buhay mo.
Ito na sila. Ayan mga kaibigan, naiabot ko na yung sticker. Nabigyan na natin ng sticker yung ating ano, bagong followers. Sige mga kaibigan, maraming salamat nga pala sa ano, sa aking mga secret viewers at saka sa aking mga subscribers. Maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Sana huwag kayong magsawang ano, manood sa aking na-upload na mga video kahit hindi ano, Kahit hindi kagandahan. Sige mga kaibigan, nandito na lang. Bye!